Putay na mo! six thousand eight! Ilan na yan?
six thousand nine! six thousand ten! six thousand eleven!
Gagi!
six thousand twelve!
Kaya ganito ako kalakas, kaya tinuringan ako ng hari ng Tondo. Di nyo ba alam, dito ako bumili ng gym ko sa Amihan. Yan, dito ako.
O, ilan tinatakbo mo dyan, Kernel?
Tinatakbo rito fifty kilometers.
Nga.
Ayan, oh.
Trainer ka din pala?
Ah, nagtitrainer din ako.
Puta, ikaw din yung bida sa Squid Game.
Uy! Ayos mo ka! Dito ako nagpagawa ng gym. Tapos meron rin akong basketball court dyan. Ito, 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 pakita natin.
Sa'yo yan! Sa'yo yan!
Ito sa akin. Yan. Pag pumasok kayo rito, wala, mamaya pa ako.
Try mo nga, try mo. Try mo, try mo lang. Try mo nga lang.
So, yun.
Dedem.
Wasa, demo, demo.
Oh, mainit siya, mainit nga, mainit.
Ang ganda talaga sa Amihan Resort! Di ba? Maganda, no? Sorry, tol.
Super saiyan ako eh.
<laughs> Tumalsik palaway ko. Huwag ka maarte, ha? Andi, libre na nga lang. <laughs>
O bakit? <laughs> O bakit?
Wait lang.
Tayo na, paano yun?
Ah, hindi.
Ano?
Kasi pag mga, di ba, pag martial arts, nandito dapat.
O ito kasi oh.
Dapat yung expression ng mukha, yan.
Yan.
Yung lakas mo nang gagaling sa panga. Yan. Teka, teka muna, <laughs> wala akong focus sa'yo.
Oh, di ba?
Andito kami sa Amihan Resort, nag-e-enjoy kami. Ayan yung pool, putik na yan.
Yan. Yan.
May pool tsaka may basketball court.
Ang ganda.
Pero pinakagusto ko dito, food court.
Yan, oo.
Ay, joke lang pala.
Yay!
One, joke lang, pre. Tayo na ito.
Uy.
Tayo na, tayo na nag-gym. Squid Game.
Squid balls.
Wait lang.
six thousand na daw.
six thousand!
Puta, ina mo! six thousand eight! Ilan na yan?
six thousand nine! six thousand ten! six thousand eleven!
Gagi!
six thousand twelve!
Eh.
six thousand thirteen!
Uy!
Ha? Bakit? Tayo na inuto mo ba kami?
Ba't nandito ba kayo?
Tayo na. Ano yan?
Hindi, ito.
May pang, may pang my day ka lang?
Hindi, hindi, dahil, ito, kasi hindi nyo alam eh, kaya ganito ako kalakas, kaya tinuringan ako ng hari ng Tondo. Di nyo ba alam, dito ako bumili ng gym ko sa Amihan. Sikreto lang to ha, at least nalaman nyo na. Ito, dito, dito ako nag-ano, nag...
Ano ba secret?
Hindi, sinabi ko na, kagrupo ko naman sila eh.
Eh, eh di, di secret.
Dito ako nag-ano.
Sige, start mo nga, start.
Ayan, dito ako.
O, ilan tinatakbo mo dyan, Kernel?
Tinatakbo rito fifty kilometers.
Sige nga.
Ayan, oh. Mabilis, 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 mabilis.
Ba't niya pinindot?
Mabilis siya. Todo, todo, todo. Ba't natin yung marubot? Ba't suot mo to? Sa akin yan lang.
Ha? Sinot ko lang. Gusto ko mga ano eh, makaramdam ng ano eh, kakaibang lakas eh.
O, sakto.
Uy!
Sige, tuturuan na rin kita.
Yun!
Dito ka, dito. Ito mo, ito mo na training mo. Ito yung binubuhat ko. Kung gaano kabigat, tignan mo.
Ha? Akala ko ano?
Ayan.
Paano? Paano bubuhatin?
Pag ano, lumiga ka rito.
Oh.
Higa.
Humiga? Baka umupo.
Trainer ka din pala?
Ah, nagtitrain na din ako.
Puta, ikaw din yung bida sa Squid Game.
Hindi, alam mo, magkano to?
Ah.
ten million to.
Tangina na magre-resort ganito forma.
Okay, please!
Paano? Paano?
Uy! Ayos mo ka!
Ganyan lang talaga.
One.
Ano ba tinuturo mo? Ayos mo ka?
Ginagaya niya eh, yung mukha mo kanina eh.
Two. Hanggang sampu lang ha. Bigat no?
Ang bigat.
Hindi ata kaya ni robot.
Oh. Three.
Mahirap ata yung training niya.
Four. Oh, okay na yan, di mo na kaya. Eto ha, dito lang yan guys.
Ang ganda naman.
Ha?
Ang ganda.
Oh! Ay!
Tayo na mag-aan lang din pala eh.
Dapat pala, dapat pala, hindi nagigigil yung mukha ko. Pag
Ah!
Kaya mo na.
pag nagigigil.
Ba't si... Huwag mo na sabihin! Kaya mo naman pala eh.
Kaya ba, kaya pala naka six thousand ka.
Ay!
Ano?
Kaya,
Ah.
Eto guys, dito lang yan sa sa Amihan. Dito, malapit lang dito sa Tagaytay, dito sa Silang. Dito ako, dito ako nagpagawa ng gym. Tapos meron rin akong basketball court dyan. Ito, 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 pakita natin.
Sa iyan! Sa iyan! Sabi ang kapal ng mukha mo.
Yan. Tsaka dito ako nagsiswimming pagtapos ko mag-gym. Tapos ito, papakita ko sa inyo, papakita ko sa inyo ito. Yung ito, ito, dito ako pagtapos ko mag-basketball.
Time machine?
Dito ako nag, ano, nagsasauna. Dito napakainit sa loob nito guys. Kaya pag, pag, pag pumasok kayo rito, wala, mamaya pa ako.
Try mo nga, try mo. Try mo, try mo lang. Try mo nga lang, try mo lang.
sa'yo yan eh.
Ba? Dedem.
Wasa, demo, demo.
Oh, mainit siya, mainit nga, mainit.
Init siya.
Mainit nga guys.
Tama mo, pagkatapos mag-basketball, papasok ka sa sauna?
Tapos mamaya, mamaya mag-swimming tayo. Mag, pagtapos natin mag-swimming, basketball court, tapos gym, tapos mag-sauna na tayo.
Ah, maraming activity.
Dito lang yan guys, sa Amihan, sa Tagaytay, malapit sa Silang.
Ayan.